Okay na nga, fellow affiliate, good morning. Ayan, napagkamalan pa ako nakikipag-follow to follow kasi <laughs> marami daw akong followers. Ayan, sa mga hindi pa nakakaalam, and uh, talagang nagkaka-million-million views ako dati pa. Ang dami kong million views talaga. As in, nagba-viral lahat ng mga pinopost ko noon. I mean, kapag ka-viral, para sa akin kasi kapag ka more than ten thousand plus, para sa akin kasi na hindi naman sikat, eh viral na sa akin yon. And how much more kapag ka umaabot palagi ng one hundred thousand plus, five hundred to million, hanggang five million. Eh diba, hindi naman ako sikat. Eh umaabot ng ganun yung video ko and sarili kong mukha, may kinoko, nire-react, reaksyonan lang ako ganyan. Kaso nga ayo, maganda yung engagement noon sa mga post ko dahil nga maraming mga basher. <laughs> Ang daming basher. So ayan, ilalagay ko na lang dito some of my, uh, yung mga nagtawag nito. Ilagay ko na lang dito sa likuran ko yung mga viral videos ko. Lo, nawala yung filter. Ang pangit niyan, te. Ayan, so may mga videos ako na ganyan, thirteen thousand, twenty-nine, seventy-one. Ayan yung pinaka, I, I believe ito yung pinaka viral na video ko, five point two million. Ayan, tuwing mag-upload ako, mga ganyan lagi yung mga views, seventeen thousand, thirteen thousand. Kaya nga naman umabot ng sixty thousand plus. Actually, nasa sixty-four thousand na ako noon. Eh kaso, bumaba ng bumaba kasi nga, nag-stop ako sa pag-upload dahil nga wala naman akong yellow basket sa mga yan. Wala akong yellow basket. Puro lahat ng ending ng mga video ko na yan, papunta kasing uh, Orange App. Ayan, <laughs> Orange App. Ayan, kung nakikita niyo, six hundred seventy-six thousand, mga ganyan. O, oh, ayan. Ito pa isa. Ayan, twelve thousand, one hundred ninety-nine thousand. Basta ganyan palagi yung mga videos. Uh, uh, not normal para sa hindi sikat na kagaya. Ito, nineteen, seven thousand one hundred ten, fifty-five, five hundred six thousand. Ayan, diba? So, I believe, matatawag naman siyang viral palagi, diba? Eh, ang saya sana kung may yellow basket ako noon dyan. So, bali lahat po yan redirect kasi nga, ambassador ako, elite ako dati sa Orange App and bawal, nakakontrata kasi ako doon, bawal naman ako maglagay ng yellow basket. Siyempre, mapaparusahan din ako and it's a breach of contract dahil nga bawal mag, ano, ng iba kung nakakontrata ka sa iba, ganon. So, ganyan pang nangyari. Ayan. So, ngayon, gusto ko sana silang i-public ulit, kaso nga lang, wala man akong yellow basket sa mga yan. Bale, nung nag-private ako sa mga yan, as in magkakasabay-sabay ko silang pinagpa-private nung pwede na ako maglagay ng yellow basket. Okay, so pinagpa-private ko na silang lahat and then, may mga napapanood naman ako na nag-aano ng about Orange App, pero wala silang yellow basket. So, siguro baka okay. Okay kaya or hindi? Yun ang, yun ang napakalaking tanong para sa akin kung pwede ko ba sila i-public ulit kasi wala naman yan mga yellow basket. Ganon. So, sana may makasagot and uh, unfortunately, hindi naman nasagot ni Mima <laughs> yung pinag, pinagtatanungan ko kasi, kasi napagkamalan pa nga ako, ano, follow to follow. So, yun guys, gusto ko rin sabihin sa mga nakikipag-follow to follow dyan, I am not into follow to follow, ano, hindi ako ganon, nagpo-focus ako sa mga content ko, wala akong time makipag-follow to follow or makipag-engage to engage. Kung finollow ko kayo, it's because I like your content. At kung nag-engage ako, it's because I genuinely like your content. And then kapag uh, tinapos ko siya, minsan as a support na lang din. Pero hindi ako palaging ganon. Ayan, so hindi ko inuubos yung time ko sa pakikipag-follow to follow. I hate that actually. Kasi sa face, Blue app, oh ayan. Pwede, pwede naman siguro magbanggit ko lang ng yellow basket. So sa Facebook, I have like one hundred thousand followers and ninety-seven, uh, seventy thousand followers, mga ganon. Marami po akong followers, pati sa YouTube, may forty thousand followers din ako. And all of those, eh, hindi ko naman kinuha sa pakikipag-follow to follow. At one time, naging desperate ako noon sa YouTube. Nakipag-follow to follow ako. But I realized it's not really working. It's not effective in the long run. So I stopped that thing. Hindi talaga yan effective. So, sa mga nakikipag, ano dyan sa akin, huwag nyo akong asahan. Just hate me if you do, if you want to hate me. <laughs> Kung hindi ko kayo ipa-follow because you followed me, just unfollow na lang kung hindi nyo trip yung ganon, okay? Kasi gusto ko sa content ako mag-focus kasi dito naman talaga yung effective at ito naman talaga yung nag-work. Alright? So, yon. At sana may makasagot pa rin. Ang dami ko nang napanood pero ang dami ko na rin napagtanungan pero wala, wala ako makuhang matinong sagot. Wala, wala talagang nakakasagot pa. Gustong gusto ko talaga silang i-public. But, siguro i-ano ko na lang, tawag nito, i-recreate ko na. <laughs> Yun lamang, bye-bye.